Ayan, oh, pa-foot spa na naman.
Tapos yung sa likod, tapered na lang natin.
Ah.
Ayan, si Dudong. Ayan. Bago bumalik. Ayan ang aking manicurista. Si Weng.
Tao eh. Kapag ang buhok mo magalaw, pag umulan, ligo ang dagdag.
<laughs>
At least ako dyan, yung iba dyan sa, sa dibdib eh.
Oo. Yung iba nga, ubos na lahat eh.
Ubos na lahat, oh. Sa mga,
Sa baba lang meron eh.
Aba, nagbablog si Kuya Bong. Hi!
Sa isang taon na ito ma-upload ah.
Ay, ang tagal naman. Abangan ko yan, ah.
<laughs> Oo. Uh-huh.
anong pangalan ng shop nyo?
Mayo, ano mag-grade mo?
Weng.
Wayne.
Weng Salon.
Oh, Weng Salon daw, salon. Oh, yan, oh. Bago siya magpagupit.
Libre lang, no?
<laughs> All around dito. <laughs> Pwede tayo magpabunot.
Nagpuntahan <laughs> lahat eh, no? Libre daw dun.
<laughs> Extra na si ate. Ate, extra ka na ha. <laughs> Yan ang kanyang model.
Kami naman nagre-reels. Hmm, kami dito.
Oh, okay. Oh. Nagre-reels ko kaya lang ang tagal, di ba?
Ang tagal. Tagal. Isang taon na, wala pa.
Oh, see? May nag-ano sa akin, may nagbigay ng star, ten cents.
Mm. Oo.
Bali, ten, ten star yun, di ba?
Opo.
Nawala na. <laughs> Oh, see?
Nawawala po. Kinakain ni Meta. Siya rin ang nakikinabang.
Oo, kaya pero nag-ano, nag-a-upload pa rin ako pero hindi ko na, alam mo yun, hindi ko na inaasahan na.
Mm.
<clears throat>
Ganun ba ang reels? Kailangan star para ano.
Interviewin mo si Madam Weng.
Hindi. Oo.
Masarap po bang may ganitong business? Sabi mo, oh yun.
Oo naman, Diyos ko. fourteen years na yung business ko.
Oh, see?
Sabi mo,
Ito lang hinanap buhay ko sa mga anak ko. Ito lang.
Aba!
Single mom ako.
Oo, oh.
Three.
<laughs>
Ah, di ba?
parang, parang wala ngang anak eh. Sabi mo, kuya.
Ate Weng, binata po ako.
<laughs>
Pero hindi ka naghahanap, no?
Ay, hindi, hindi.
Oh, see?
Ayun, pag, pag, pag beauty, tanungin mo kuya bang pag beauty parlor ba ang business, hindi ka papangit?
Ay maganda yan, ano yan, eh, retarded ano. <laughs>
Kung maghahanap ako, yung magaling manggupit.
Oh, eh, eto oh, oh, nasa harap mo na.
Ayan na, oh. Nasa harap mo na. Ayan, nasa likod mo pala.
Oh. Oh, see? Ayan.
Yung kasi maganda kasi ano yung binata, gano'n.
<laughs>
Ganun siya kasarap eh.
Ako, kaya hindi na pinaano, dala na.
Ganun siya kasarap pag binata eh.
Wag, wag lang magba-brown out pag ganito ang business, no?
Ah,
Oo.
diba?
Kasi hindi na ano, wala ng
Mm.
Pag binata talaga ulit eh. Binata ko ulit, virgin ka na naman eh.
<laughs>
Kung maganda sa lalaki, virgin rin yan.
Rin kang ano, trabahador.
Weng Salon, 'di ba 'to?
Okay yan.
<laughs>
Mm, Weng Salon. Ayun, ayun si Ma'am Weng, oh, yung may-ari po ng yung naka-green po.
Salon.
Eh, blue-green. Kita niyo naman.
Ang galing.
Asan yung pamangkin niyo? Umalis na.
Ben, twenty-one anyos lang po yan.
<laughs>
Natakot. Pero si Sister Weng ano yan?
Wow. Ito si Ompong, oh. Hindi ka na makikilala ng misis mo niyan, Pong.
Ano?
Taga dito rin siya.
Ah,
Sino po?
Ikaw.
ikaw.
Saudi yan, eh. <laughs>
Ah.
<laughs> Hindi, ako yun.
Hindi, taga-Africa 'to, eh.
Ah.
Ako yung, ako yung taga-Saudi.
Barako.
<laughs> Hindi, galing ng Africa, hindi ano. Ayan.
Sabi,
Buta maganda Saudi eh.
Ha?
sabi mo nga, di ba, retarded?
Buborocha.
<laughs>
Bubu, ano?
Hindi, kasi pag galing ng Saudi, nakakalbo eh, no?
Oo, oo, ah, kasi sobrang init.
Kaya pala dapat di na
Yan.
Uh-huh.
ako nagpunta ng Saudi.
Diba?
Oo, oh, ito mo na.
Babalik ka
Kailangan makausap natin dentista ron po. Kasi
'Di ba mainit sa ano, Pong?
Sa, hindi naman.
Sa Africa?
Nung pumunta kami doon, hindi.
Akala ko mainit dun.
Pumunta, nung pumunta ako doon, ano, tag-ulan.
eh, si, ano, si, si Mami, video mo. Mami, ba't po kayo nagpapaparlor?
Oo, pero pagka ano, mainit.
Hmm, mainit.
Parang ano, parang sa, ah, Las Vegas.
Parang ganun, oo.
Oh, yeah?
Ayun si Mami, oh, vlog mo rin.
Kaso nung pumunta kami roon, tinira ko, tent.
Uh-huh.
Hanapan.
Siyam na buwan ako nakatira sa tent.
Oh, yeah?
Oo.
Kaya rin sa beach eh.
Walang ano.
Walang aircon, walang ano, tatae ka, maglalakad ka muna <laughs> sa ano.
Akala ko ano, yung mer may mga dala kayong parang portable.
Meron, kaya lang, di ba nga hindi ako nag-aano sa portable.
Oo, yeah, yeah, yeah. So ano yun pagka ano, hukay tapos tabon, gano'n?
Hindi, meron silang yung parang mga banyo na butas yung sahig.
Ah, okey.
Yung, yung lumang style ng ano, oo.
Parang dito nung araw, 'di ba? 'Pag wala kang ano.
Yung lumang style na palikuran dati.
Oh. Yeah, yeah, uh-huh. <chuckles>
Parang mga dry. Mga dry
Bakit pala sa akin may bigote?
Oo naman.
See, para mo na para ka na si ano ngayon, si Romy.
Si Derek.
Eh, sino?
Romy Diaz. <laughs>
Nako. Akala ko talaga magaling. Romy.
Ah.
Hindi kasi hindi ko pa napupustisuhan eh. Pag napustisuhan na yan,
Hmm, pero pagka ano yan kita mo para ka ng
Mm.
kamukha mo na si Derek.
para na si ano.
Derek Ramsey?
Derek Ramsey.
Uh-huh.
Kaya kailangan pagbalik
Idol niya yun eh, si Derek Ramsey.
Ah,
kailangan bumalik ako dito para paayos yung ano.
Yung?
Yung buhok. Pag pustiso na ako, eh, papaayos
<laughs>
Oo, kasi hangga't hindi pa naayos yung ngipin mo,
ko ulit.
Oo.
Elizabeth pa rin.
<laughs>
Ramsey. <laughs>
Hmm.
Hindi, bibili lang ako doon sa grocery nila.
Ayan, no? Puta, na-makeover ka na, Brad.
See, oh, see, oh. Kulang na lang talaga pustiso
Tama.
labas mo yung leeg.
tsaka ano ma
Oo.
Labas mo yung leeg.
manicure, pedicure.
Mag, mag, mag-video call kayo ngayon ni, ano,
Hindi na. Ah.
Oo, ni
ni mami mo, ni Bernadette.
Ah, sino kaya 'tong pogi na 'to?
Ayan, no?
<chuckles>
Siyempre, oh.
Asan? Asan yung pogi?
Oo, oh,
Oh,
Si ano
see?
nawala na yung bigote niya, no?
na-over daw si ano ah.
Oo, ah, oh, see?
Na-over si ano, si kapatid niya, no, kapatid niya, no?
Kaya lalong lumabas yung ano niya eh.
Ni.
Ni?
Padilla, yung bakla.
Pero si Roscoe.
Oh, si ano, si Ros
Bibi, bibigyan ko niya hari.
Oo.
Oh, yeah, yeah. Oh.
Nahuli, nahuli.
Na-over.
Na-over na.
Oh.
Mukha ng bongo yata eh.
Ah, nako.
Oh, yeah?
Eh, nasa abroad yun, di ba?
Oo, kaya, kaya siya eh.
Alam ko nag-aano yun, eh, nagga-Grab 'di ba sa California?
Oo, driver.
Ah, siya?
Hmm.
Yeah.
Si ano?
Hmm.
Sino ba yung si kilala mo si Bojo Molina?
Nasa Guam yun, 'di ba?
Teacher lang ngayon. Teacher siya ngayon. Asawa niya, teacher.
Yung napangasawa 'di ba dati teacher?
Oo. Oo.
Pero ngayon siya ngayon teacher?
Ngayon, teacher siya ngayon.
Sa Guam.
Oo.
Ayun, no, puta, gwapo na, oh.
Ayan na, si... Oh. Ayan na.
Good afternoon, mo, good afternoon, mga...
Oh, kita mo. Good afternoon mga sir. Kita nyo.
Ayan, no.
Oh.
Wow.
Oh.
Eh.
Nandito po tayo sa parlor ni Ma'am Weng.
Yan, ah.
Nagpapa, ano ka, nagpapa...
Okey lang mag mag-video rito, ah?
Oo.
Oo, okay lang yan.
Okey.
Kita mo, oh, nagse-self-care kami ngayon, oh.
Eh.
Oh, kita mo.
Ayan po si ano. Ma'am, ano pong pangalan niya, ma'am? Yung yun, yung nagre-razor, ano pangalan niya?
Ako si Maria, kape kapuko.
Oh, ayun, oh.
<laughs> Oh, si Mister Maria Makapuki <laughs> ano yun?
Eh naman kay ano, si Ose, Bukaka ang pangalan.
Ano?
Eh, Bukaka, di ka rito.
Amo? Oo.
Lagi nakabukaka yun?
Bukaka rin, oo.
Oo.
Diba? Modern tango eh,
Oh.
Hmm.
Bukaka lang niya, gano'n.
Oo.
Ayan po, ah, magaling na ano yan, hairstylist.
Eh, magkano? Magkano naman po mga ano, ate, magkano
Pero kami ano, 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 yung ano, yung ano, yung...
Galing po, galing po dati to si ma'am ng Bonita.
magsimula ng business ng ganito?
Milyon, 'di ba? Hindi?
Ganito?
Oo.
Oo.
Mga seventy, eighty.
Ma,
Eighty thousand?
Oo.
oo, wala, laki din ah.
May mga gamit ka na nun?
Konti lang. Tapos ano lang.
Oo.
Basta makakapagsimula ka na nun, hindi ganun ka ano.
Kaya lang tatayo ako ano, puro kalbo.
Ah.
<laughs> Dahil hindi ako marunong maggupit, kakalbuhin ko lang sila.
Ah, nga kailangan kumuha ka siyempre.
Hindi, kukuha ka siyempre.
Mga ano.
Oo.
Para
Ano ba ano bang tawag dun sa ano nun, sa sa field nun?
Beautician.
Beautician, mga hairdresser.
Eh, may ah, oo.
Yeah, hairdresser.
'Di ba meron namang eskuwela nun?
Oo, meron.
Hindi, pero gusto mo talaga makakuha kaagad, doon ka kumuha sa ano, pulinarya, yung mga nag...
<chuckles>
Grabe naman, ba't naman doon?
Oh, hindi, magagaling din yun, ah.
Hmm.
Oo.
Nakakatakot sa punerarya, biruin mo na destino ako sa ano, tutulog ka sa punerarya.
Na nainggit si Tiyo Bong mo, kita mo, maganda sa gupit mo eh.
Oo.
Eh, ma magaling naggugupit eh, si ano?
Ah. Oo nga, eh, pagka ano
Si Ma, ano?
Ano, ba, Maria ano? Maria Ozawa ba?
Maria Ozawa.
Ano daw pangalan mo?
<laughs>
Ah, ako si Cookie.
Ah, si
Oh.
<laughs> Iba-iba.
Cookie.
Si Cookie talaga siya, si Cookie.
Ah.
Oo.
Cookie, Ma- Monster?
<laughs>
Hindi.
Ayan, oh, ang dami, oh. Uncle, naubos na yung buhok mo.
Ah, ganyan talaga may dugo, no?
Oo.
Dago, maano, dito?
Kalahati lang, kalahati lang.
Ay, bago lago.
Oo.
<laughs>
Paano ba magpatubo ng buhok ulit?
Paano ba magpatubo dito?
Yun nga, eh.
Ha?
Sabi nila ano
Mahal nga yan.
Tanim.
Oo.
Oo.
Ah, implant din yun eh, di ba?
Eh, yung ano, may kakilala kayo magtatato? Yung parang hair tattoo?
Ah, meron.
Oo, mahal din yun.
Mahal din.
Yung meron? Mahal din?
Oo.
Eh, sige lang po.
Masaan, ano nga yan yun? Isang buwan kang ano, magtitiis ng sakit.
Oo. Oh. Tsaka hindi lang sa ilang session yun, di ba?
Ah, ah.
Oo. Hindi,
Ayan, sino na, oh.
Yeah, di ba? Oo, yeah, yeah.
isa-isa. Oo. Yung parang nag-aaral ano, ng bigas, kapintan na yun.
Oo.
uso naman yung ganyang buhok.
Ayan, <laughs> para yung magpagupit, magpaganda, ito, kay Weng. Beauty Salon. Yan, sa may Ampit. Mura lang. Yan, ang Marby Hills ba to? Marby Palengke, Palitan. <laughs> Saan yung dalawa? Ano, punta natin yung ano? Yung natawag doon?
Hey, pupuntahan lang muna natin para bukas kung... Kasi magagamot ka pa eh, hindi ka pa naman
Hmm. Hindi, tanong lang natin kung nagbubunot siya. Ha?
Pare ko.
Ay, ko.
Ayun, sa dulo nga.
<laughs> Sino?
Dito.
Sino?
Ayun, yung, yung clinic.
Oo, oh, yun.
Ah, may tao?
<laughs> Meron, meron.
Salamat.
Ano? Hmm. Another clinic. Thank you, boss! Hmm, Ampid Market. Ano to, Marvels to, di ba? Di ba?
Ano?
Marvels. Hindi.
Hindi, sa taas pa yun.
Hindi, dito, street na to, di ba?
Ampit ko. Oo, oh, Marby.
Oh, di, see?
Sa Timberland.
Oh. So, doon natin kakain sa ano?
Hello.
Ayan, kitang-kita oh.
Hmm, ayan. Aray ko, aray ko. Ayan, maganda mga hmm, mga S M. <clears throat>
Ayan, oh, seven eleven.
Tambunting.
O, halika na, punta na tayo Martin Tol.
O dito, latatawid tayo. Di ba? Nasa ano ngayon tayo? Nasa Japan. <laughs>
Ano, bakit? Oh. Nandito pa lang. Uwi ka na ba? Sasama ko muna sila. Samahan ko muna sa S M Marikina. Tapos, pag uwi, saka tayo pupunta. Oh, ha? O, sige, sige. Okay na ba? Oo, sige. Pagka malapit na ako, tawagan kita. O, sige. Halika na, kuya.
Let's go, let's go, let's go. <laughs>
Salamat. Halika na.
O, sarang sakayan. Ito, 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 ito.
Oh, saan tayo sasakay?
Labas.
Sasakay ba tayo?
Yeah.
Boss!
Ay!
S M! S M!
S M!
S M Marikina?
Aha. Ay, hindi. <laughs> Yung F X, di ba pwede rin yun? Kaya hindi natin dumadaan, di ba?
Puro Cubao yan eh. Yung F X, puro Cubao.
Oh, yeah.
Kailangan yung ganun.
Yung jeep. Ang init.
Tagal yan. Mainit.
Yeah.
Rent, renta lang naman hanggang doon. Sa S M.
Ang isa.
Oo, walang sampung piso isa.
<laughs> Ayan, ang feed ng binaha. Ngayon, wala na. Oh. See? Oh.
Hindi, pupunta pa tayo sa marking to kamo eh.
Kaya nga. Di ba?
O di ba baba tayo, dadaan naman yun. Mga Santa Lucia na ano, na minibus.
Oo, di ba? Kahit itong ano, pwede, di ba?